Yan oh, Tito Bon oh.
Nasim ng mangga.
Ano, ano, Mi?
Paano mo siya mamodel nang hindi ka maasiman?
Oh, yun, oh, Mi, oh.
Sige, tama.
Walang reaksyon.
No reaction. O tayo, isa-isa.
Hindi kaya.
Maasim talaga.
Okay, ito si Mami. Yan ang order niya. Ilan ba order mo? Dalawa?
Dalawa.
Kala ko ba tatlo?
Pero tatluin mo na.
Tatlo na.
Oo. Ah, na-miss ko to eh.
Na-miss mo?
Oo, siyempre. Kaya,
Hindi ka lang ako nakapagdala ng mangga.
hindi, okay lang. May, bumili ako.
May mangga ka dyan?
Oo, marami akong mangga.
Oh, ako na lang magbabalat ng mangga mo.
O, yun. Para makain natin.
Ayan. Eh, promote mo naman yung ano ko, alamang.
At ay, ah, ito po yung ah, ah,
Oh. Tito J C, Bagoong Alamang.
ano S C?
Sean Clyde, tsaka Sebastian.
Ah, Sean Clyde at Sebastian Coley. Ito po ang ah, bagong alamang na masarap.
Yan.
Ayan ang mangga.
Ayan, oh, yun yung mangga, oh.
Oh, di ba?
Oh.
Oh, try nyo po. Bili nyo na suportahan ang mangga. <laughs> Ay, ang bagong. Ang bagong. Ni uh, Tito J C Bagong.
Wala akong tindang mangga, mi.
Bro.
Try nyo po, mga kabatok, ang bagong ni Tito J C.
Masarap pa sa bagoong ng ano
Yan.
Masarap pa sa mangga.
yan.
<laughs>
<laughs> Tsaka hindi lang pet, hindi lang pang mangga yan, mi.
Hindi lang pang mangga, hindi lang pang sport, pang pamilya.
Pang-ulam.
Parang iba yun, alcohol yun, mi.
Alcohol.
<laughs> Buksan na natin, mi, para matikman mo.
Sige.
Tutuloy laway ko.
I-rate mo yung alamang ko ngayon. Nagbago ako dyan, nagdagdag ako, mas pinasarap yan.
Uh, uh, buksan mo. Kulad, buksan mo to.
Ayan, ako magbubukas, oh. Video mo ako, mi.
Sige.
Yan, video mo ako, ha. Ikaw mag-interview, ayan, ha.
Teka, tabingi. Pantay mo.
Ayan, Tito J C, Bagoong Alamang.
Yes. Si Clyde at uh, Sebastian Coley.
Yan, order na kayo. Yan, Collie. Yan, yung S C, ano yan.
Oh. Ayan ang bagong.
Parang ang baba ng camera mo, ah.
Hindi nakatapos.
Ayan, buksan natin. Yan.
Ayan.
Oh, tingnan nyo naman.
Wow.
Spicy.
Yan, spicy.
Galingan mo mag-video, mi.
Spicy.
Sisingin kita ng triple.
Ah, wag, goy.
Mm.
Ah, si Tito Bon, sausaw mo ilong.
Ayan, oh. Si Tito Bon, umorder din pala si Tito Bon ng Bagoong Alamang.
Oh,
Ayan, oh. Papromote na rin natin, sayang. Sayang ano eh. Habang magkakasama, oh.
Mga kabatok, Tito J C, S C, Sean Clyde, and Sebastian Coley.
Papromote na.
Ayan po ang bagoong alamang ni Tito J C. Mas masarap pa sa mukha neto.
gaga! Nanay mo, kain kita dyan eh. Bago.
Hindi lang pang pamilya.
Pang sports pa. <laughs> Ay, may duwende dito ah.
Bagoong alamang, sobrang sarap nito. Ito yung pinaka-inaantay namin. Araw-araw kami nagluluto ng, ano, ng talong.
Huwag lang natin duwende.
Tsaka araw-araw kami bumibili ng mangga. Ngayon lang dumating.
Sorry naman. So, ayun guys, kasi tagal ko nagpahinga dahil dyan.
Tingnan mo yung binili namin mangga, oh, pahinog na.
Ayan, oh.
<laughs> Sobrang...
Nagagalit tuloy eh. Ngayon lang uli ako napagluto. Kaya sa mga gustong bumili Diyan, alam nyo na kung sino kukontakin nyo. Yan, oh. Ito pag bumukang yan, oh.
Pwede rin kam sa amin, mga
Oo, sa
Yan, pwede rin kayong
kabato.
mga account namin, yan.
kumang...
Pwede rin sa mga page namin kung gusto nyo
Ayan.
Kahit kanino page.
bumili ng bagong alamang ni Tito J C Vlog.
Oo, kahit kanino page. Ayan.
Yan.
Pwede rin kayo mag-reseller.
Kahit sa, be, sa page nila, Boss Toyo, makakabili kayo. Kila, kila Archie, kila...
Sa Shopee o sa Lazada.
Kahit sino kontakin yung page, mabili kayo.
<laughs> Hindi naman ako kilala nung iba eh.
Wag na wag mo bumili yan kay Sir J B.
Ay, di ba? Eh, sa kahit kaninong page ng Team Batok.
Yan.
Kay Mami Vlog, kay ano.
Ayan, oh.
Paano mo mamodel ngayon yan?
What is it?
Oh, mamodel mo, Mi. Yan, oh, Tito Bon, oh.
Nasim ng mangga.
Paano, ano, Mi?
Paano mo siya mamodel nang hindi ka maasiman?
Oh, yun, oh, Mi, oh.
Sige, tama.
Walang reaksyon.
No reaction. O tayo, isa-isa.
Hindi kaya.
Maasim talaga?
<laughs>
Si Mami, si Mami. Subukan natin. Baka kaya ni Mami eh.
Challenge mo.
Yan.
Hindi maasim talaga. Sarap.
Basic lang sa akin.
Walang ano, wala, ay, hindi nakasiman, oh.
Eh, si, hindi. Asim na asim nga.
Amasim na ba yun?
Oo, yung...
Lalong umasim!
Tabihan mo, ang asim eh.
Ang asim mo! <laughs> Ay, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh.
Putol, putol.
Maasim ang
Oh, no reaction.
Oh. Maasim talaga!
Maasim talaga.